Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dumating na nga ito ngang si Attorney Vera sa bahay nga nitong si David at ni Rigor at dito nga ay ibinigay na ang kanilang kailangang baril at nasabi nga dito nito ngang uh, si David na bakit daw kakaunti ang bala at kulang iyon sa mga tauhan nga ng mga Montenegro at nasabi naman nitong si Rigor ay sapat na ang isang bala para lamang matapos niya ang buhay nitong ngang si Ramon Montenegro. Kung noon nga, Rigor, hindi mo natapos ang kanyang buhay, ngayon pa kaya na magkasama at magkakampi na sila ng kanyang tunay na anak na si Tanggol Montenegro ay wala ka nang magagawa at hindi nyo kayang uh, tapusin ito ngang si Ramon Montenegro dahil bago pa kayo makalapit sa kanila ay kayo na ang unang matotodas. Kaya huwag kang magyabang, Rigor, at uh, huwag mong sabihin kayang-kaya mo ang mga Montenegro. At dito naman ay pupuntahan na nga nito nga nga kaibigan nito ngang si Rigor na si Mando, ito ngang si Dea David, dahil nga malalaman na ng lahat na si David ang siyang pumatay kay Camille, kung kaya't dito nga ay aarestuhin na nito ngang si Mando ang kanyang anak na si uh, David, na siya namang ikagugulat nga nitong uh, si Rigor ang pag-aresto sa kanyang minamahal at walang hiyang anak na si David habang hinihintay ng kaibigan at ni Tanggol ang pagdating nito ngang si uh, Congressman Miguelito Guerrero para nga sa kanilang transaksyon at mapakita ang kanilang mga negosyo. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!